Unya ako ato kay saktong smile-smile lang nga murag walay nahibaw-an. Ug nitingog bitaw nagkalit si Bugs ug niingon nga moangko na bitaw ko sa tinuod mga brad. Unya milantaw na ako. Nakulbaan ko og pinakalit ba? Ingon siya nga giungo bitaw ko gabii mga brad. Rakog na priso sa lugar sa dili ing ato. Perti na kong hubo-hubo og bali-bali sa akong sanina ba. Nangatawa ra pud na iyahang mga barkada. Pero ako kay hapit yun nako malabay sa iyaha ang ako ang gihawiran na lata sa sardinas ba. Dili ing ato bitaw. Sa motong paghuman atong hitabua, kay gapadayon ra ang ako ang life. Same routine lang gihapon. Then pagkasabado sa hapon ato, kay manglaag unta mi sa mall, kauban ang akong amiga. Mag-movie pud unta mi. Pero wala man na siya kadayon. Sa motong gasolo na lang ko nga galaag. Anad naman pud ko. Ug kada Sabado kay half day ra ko ana mga brace tindahan. Ug pagka Sunday kay close gyud ko ana. Ting pahuway na ako kung weekend. Then while naglakaw-lakaw na ko ato sa mall, padulong na unta ako mulantaw og salida, naa man ay kalit na nitapad sa kuha. Wala pa din ko kaila ana kay nakaporma man kaayo, pero pag smile ana niya, kay klaro kaayo iyahang duha ka ngipon. Si Bugs Bunny man diay ni. Nangutana din na siya kung aha daw ko padulong. Nitubag pud ko nga, ikaw mo'y aha padulong, nga porma man kaayo kag tao karon lagi. Mao pa'y pagkakita nako ato niya nga ing ato iyahang suot. Lakas man gyud pud ni siyag dating ba. Maayo pud manamit. Ingon pa siya mga barkada na mopilit gyud daw ang mga chicks sa iyaha. Nabaguhan ko galantaw niya gyud kay kasagara kay ga-uniform ra man ni siya nga makita nako. Or kanang mga naka-short lang, naka-t-shirt or jersey. Kanang normal lang or pambalay ra kayo ba. Pero karon kay mura man og naay ka-date. Pero nitubag ra na siya sa kuha nga mukuyog daw siya sa kuha. Nitubag pud ko na paghilom oy, nakoy kuyog maglaag karon. Tubag pud siya nga nakay ka-date. Kung ahay mas gwapo naman duha, didto ka mokuyog. Giingnan pud nako siya na gwapo day ka.
Tubag pud siya na Mister Intrams ni last year ba. Og nagpogi sign pa na siya. Bilib kini siya sa iyahang kaugalingon ba. Pero ako na siyang giingnan na may pag-adtuon na nimong imuhang ka-date ba. Gipangita na kaato karon. Pero ni sabay ra gyud na siya lakaw sa kuha. Ug kung muhunong ko, kay muhunong pod siya. Ug wala na gyud ko mahimutang ana kay basin naay makakita namo nga kaila sa moa ba. Unsa nalay huna-huna pod sa mga tao diri nga makaingon sila nakuyog nako ang ako ang baby boy ba. Giingnan lang nako siya na may pagmuuli na ka. Mag-movie ra man mi. Diri ra ko magpaabot sa kuang kuyog. Tubag pud siya nga basta mas gwapo na imuhang ka-date karon kay mulakaw nako. Ipaubaya na tika. Gusto kay ko mokatawa siyang giingon na ipaubaya ba. Mura mag-abno bataa. Pero seryoso gyud na siya ba? Ako nalay naulaw kay nagtapad-tapad ra na siya nako. Hangtod sa wala na ko kagwanta ana kay dili gyud ay siya mobiya ba. Ako na lang gyud siyang giingnan sa tinuod nga ako ra usa ang mag-movie karon kay wala ni dayon ako ang kasabot. Ingon din siya na ayaw na pakikita ato kay gwapa ra kaayo ang iyahang giinsyan o. Lain na pud sa pamati anang pakiligon tag mas bata sa tuwa ba. Pero abi kog muuli na siya, nangutana man hinuon na siya kung unsa daw nasalida ako ang lantawon, kay kuyugan daw ko niya. Mura gyud mig mag-uyab nga galalis didto sa kilid ba. Dili gyud siya palupig kay mokuyog lagi daw siya nako. Dili na lang unta ko modayon og lantaw pero mokuyog daw siya gihapon sa kuha ug niingon pa siya nga mangaon sa daw mi sa usa ka restaurant didto. Sa mao to nga ang ending kay nagkuyog mig lantaw sa salida. Iya-iya mig palit sa man ticket og sa popcorn. Imbis ting relax man unta nako karon, na-stress man hinuon ko. Unsa kahay naa sa mga hunahuna sa mga tao nga nagtan-aw namo. Ambot na lang yun. Gitry na lang nako enjoy ang salida nako ang gilantaw. Pero mga tunga-tunga na ato sa salida kay nakatulog man na si Bugs. Didto pa sa akong abaga ni padulong ang iyahang ulo. Perte po nakong duot-duot ana ug gipukaw siya giingnan na tuga-tuga kag kuyog unya matulog raman diay ka. May pagmuuli na lang ka.
Nitubag pod siya nga unsa po ning gilantaw nimo kay katulgon man ta. Pero wala na nako siya tubaga kay ni-concentrate na kog lantaw sa salida. Pero taod-taod ana kay naka-feel na laman ko nga na may kamot nga nipatong sa akoang paa. Abti kay ko ana nakahapak nga murag nakapatay lamok. Nakalingi gyud ang ubang nananaw didto ba. Naulaw na lang hinuon ko. Itanaw pa ko ana ni Bugs pero seryoso kaayo iyahang nawong nga kunuhay galantaw sa salida. Niyonghong pa na siya nga pahilot ka dere. Og gisipatan gyud nako na siya og ambot lang pod kung naklaro niya ako ang mga mata. Giingnan nako siya nga pagpuyo dira. Pero lahi man hinuon akong nahuna-hunaan ato ba. Naka-imagine man hinuon kog dili maayo ba. Kay nakadungog nako anang mga istorya-istorya lagi nila nga magkuot-kuot daw nang manag-uyab didto sa sinihan. Na-curious man hinuon akong hunahuna ato ba, pero naningkamot yud ko. Pero naningkamot yud ko ato ba nga dili magpadala sa akong kiat. Pero si Bugs, kay kana bitawng iyahang kumingking kay ginakuhit-kuhit na niya sa akuang paa. Sayop yun akong gisuot ato ba, pero wala man pud sa ako ang plano na naa ko'y kuyog nga laki ato ba. Nagdress man ko ato. Hilig man gyud ko magdress-dress, pero naka-short ko kanang murag cycling ba. Pero easy access kay siya karon. Unya ang iyahang bukton kay ginapapilit-pilit naman niya sa akong dughan. Bisag unsaon pa nakog tuklod-tuklod niya pero mobalik man gyud nagpilit iyang bukton sa akong dughan. Unya ang iyahang kamot kay mobalik gyud nagpatong sa akong paa. Hunahuna nako ato kay mas mabantayan gyud hinuon mi ani nga sige ra mig unot-unot dire. Og nisamot gyud hinuon nga wala nako kasabot sa akong gilantaw na salida. Kay ambot lang kay mas nahuna-hunaan man hinuon nako to katong gibuhat namo ni Bugs, katong gihilot ko niya. Naa gyoy napukaw sa akoang pagkatawo ba. So mao tong gipasagdahan na lang nako si Bugs sa iyahang gibuhat. Iyahang nawong kay nagtan-aw lang sa salida, pero iyahang kamot kay nagkaduol naman sa iyahang tuyo na bangag ba. Basta kay katong nahawiran niya ang kana bitawng nai-slice ditong dapita kay nakumot yun ako na ako ang popcorn.
Pero wala pa na niya gipasulod dayon. Didto lang siya sa ibabaw sa akoang cycling gawid-hawid pero maka-feel na jud ko gilok. Abi pa nakog tama na siya didto pero ma-feel gyud nako sa mga lihok siyang kamot nga nangita naman pud siya sa entrance ba. Ug hantod sa gikalit man hinuon niya nagpasulod iyang finger ba. Harakog kaihion ay. Nasandig gyud nako na akong ulo sa iyang bukton ba. Pero gibalik ra pud nako dayon og lantaw sa salida kay ulaw kaayog masakpan mi ani. Wala no kasabot sa akong gibati nga kalami ato kay lami man ipanipa. Sayang kayo akong popcorn kay nangahagbong na. Gikuha na lang gyud nako na ako ang panyo ba og timing pod na hilak-hilak na to na part sa salida. Nagtrapo-trapo pa ko ana sa akong nawong pasong baba. Mura kog gahilak kay nadala sa salida pero lahi man ako ang na-feel ato. Kalami man. Expert kini siya ani ba? Kay murag wala ra galihok iyang kamot pero iyang mga fingers kay perte kalihok sa sulod sa kuha ba. Nagpamaak gyud ko sa akong panyo ato kay basin makasyagit ko. Mikis pa na siya sa agtang nako ato pagkahuman, unya ako kay naluya. Nagsagol ang kalami ug kakulba kay hadlok kaayo masakpan. Kaulaw na lang ba. Paghuman sa salida kay wala din ko katindog ato. Unya siya kay stretch stretch pa. Gisipatan lang nako na siya pero ni-smile lang ang buing. Nangutana pa kung aha daw mi mag-dinner. Og paglingi-lingi nako nga kami nalay nabilin didto na area, kay gisipa gyud nako na siya pinakakusog sa kumakaya. Nagpangato lagi ang buing. Giingnan ra din nako na siya na mag-take out ra ko kay muuli na ko. Pero nihirit pa na siya ingon na mag-check in sa daw mi. Abtik pud ko nitubag ana nga pagpuyo. Dili na ko safe karon. Paghuman ako istorya ato kay didto lang nako na-realize na sayo pa di ay. Gusto pa unta nako bawion pero nakaingon dayon siya na ako ray bahala ana. Apili kog take out ha. Moadto ko sa balay nimo. Ayaw lang i-lock ang gate ug manuktok ra kog katulo. Niingon pa ko ana nga pagpuyo. Dili nako. Last na to. Naa pa ko'y mga gipang-istorya ato pero wala na ko niya paminawa. Ug paspas kay siya nga nakalakaw. Naunsa naman iba. Nagilok para ba ning ako siyang gibuhat.
Pamawi na ba ni sa pila ka tuig na kauga? Ambot lang jud. Pero bisan pa man nga niingon ako nga dili nako, pero lahi man ang ako ang gibuhat. Daghan kong gi-order sa fast food na paborito nako. Nya pag-abot nako sa balay, kay wala nako gi-lock ang gate. Hangtod sa nigabii na na kay nagpaabot naman hinuon ko nga naay manuktok. Makawala gyud ni sa saktong panghunahuna ba. Kanang murag nabaguhan ako ang lawas ani. Ningon ra ba yun kog dili ko mopatol sa mas bata na ako. Pero kay murag nagpangita naman hinuon ko sa iyaha. Mura man kog nakulangan sa iyahang gibuhat kaginiha. While naghinuktok ko ana kay daghan nag nagdagandagan sa hunahuna, kay nakuratan na lang ko kay naay nanuktok og ikatulo. Si Bugs na jud ni. Giabrihan dayon ako na og paspas pod siya nga misulod og gi-lock dayon ang portahan. Pag-atubang niya sa kuha, kay namaak naman dayon na siya. Wala na ko kasagang pod. Nibalos na lang ko. Pinawild man kaayo na murag pila ka tuig wala nagkita. Naa pa mi sa sala ani kay gihubo na niya ang akoang sanina. Og nakabantay ko niya kay bag-o namang ligo. Naulaw kog pinakalit kay wala pa gani ko'y ilis sa akong gisuot kay giniha nga gikag mall. Giingnan pa nako siya na maligo sa ako. Pero ingon siya na ayaw na. Dayon nagpadayon na na siya kiss sa akong lips. Namugos pa ko niya nga maligo sa ako pero ingon siya nga dili na niya kaya magpaabot daw. Ug hantod sa naabot mi sa portahan sa akong kwarto nga nagpinaakay. Abi kog manulod na mi pero gipasandig man ko niya ana. Padayon ra mi sa pinaakay ani pero iyang kamot kay iyahan naman ang gipasulod sa kuha. Ug nikalit man hinuon na siya luhod ug gihubo niya ang ako ang underwear. Ug gipatong niya ang ako ang usa ka paa sa iyahang abaga. Ang akong naingon ra jud ato kay ayaw sa Bugs kay wala pa ko'y ligo. Pero ang iyang response kay ang iyaha mang dila. Na feel gyud nako na ba. Nanguro gyud nako ang kunuran siyang gibuhat. Giayo niya kaon ang ako bisag wala pa ko'y ligo. Halos halos mawala na ang kusog sa akong tuhod ba.
Paghuman niyag luhod-luhod didto kay nanulod na mi sa akong kwarto. Gipahinumduman pa nako siya na dili ko safe karon. Dako jud chance na maburos jud ko kung magpataka mi. Naa na siya gikuha na cellophane sulod sa iyang bulsa. Nakaingon na lang ko nga kadaghan ba ana. Nitubag pod siya nga treinta ni kabuok ba. Sakto ra ni. Parehas atong last nga gihilot ka. Nangutana pod ko niya nga niabot ba tag ika thirty ato. Tubag pod siya na wala man kay usa ra ato kagabi. Unya karon kay duha man mahurot lagi ni. Basin makulangan pa gani. Nitubag pod ko nga abusar na ka ha. Uli na ugma kay motan-aw ko K-drama. Pero wala na siya nitubag kay nagsugod na pod na siya kiss sa akong liog ug sa akoang dughan. Giganahan naman pud ko pero ang naa sa akong hunahuna, mahurot yun kaha namo ning treinta ka balon ba. Mga dehydrate man kaha mi ani. Basta kato na weekend kay perting palami namo na murag wala na'y sunod semana ba. Wala ko'y natan-aw na K-drama. Kay wala ko'y episode na mahuman jud. Tan-aw na lang mig bisan unsa na salida. Then kung mugahi ang iyaha, kay dili gyud na siya mahimutang kung dili niya mapagawas ako. Ug ato pod ang weekend, kay gi-share man hinuon niya ang iyang life story sa akoa. Giingnan gyud nako na siya nga ayaw gyud in love in love dira ha. Dili ra ba gyud ko makigrelasyon sa mas bata nako. Ingon pod si Bags nga, ingon man pud ka di ba nga di ka mopatol sa mas bata nimo. Nitubag pod ko nga nadala ra ko ato, pero lahi kong gugma-gugma na o kanang uyab-uyab na. Dili gyud ko sa mas bata nako. Tilaw-tilaw ra gyud ning atoa ba. Ug ningon siya nga bahala ka ante. Dayon nipaubos na pod na siya ug gikaawon na sad ko niyag taman. Nahuman to na weekend na wala gyud namo nahurot ang treinta ka balon. Nabinlan gyud. May gani na lang pod kay wala mi na nga dehydrate.